Maporma din po pala ito pong Yamaha Mio Gravis one two five. Ang tanong, bakit kukunti lang ang gumagamit nito? Ngayong maganda naman ang kanyang body and design. Dahil ba sa presyo? O di kaya dahil ba naka-air-cooled lang ito? Yan ang ating aalamin ngayon. Tara! Yamaha Mio Gravis one two five. Agaw pansin po ito pong kanyang blue color na daytime running light. At naka full L E D naman po ito pong kanyang high beam at low beam. Habang naka bulb type naman po ito pong kanyang mga turn signals. At mayroon po itong Gravis na badge dito sa gitna at mayroon naman po siyang Yamaha logo rito po sa bandang itaas. At kapag atin pong sinilip ito pong kanyang side profile, maskulado din po ito. At may nakalagay naman po rito na Yamaha decal. At ito po ay gumagamit ng black color na telescopic fork para po rito sa kanyang front suspension. Equipped with single rotor disc brake with single pot caliper. Black color po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay meron pong sukat na one hundred by ninety dash twelve. At ito po ay naka-tubeless na. Naka fully digital meter panel display po ito at nandirito po sa bandang ibaba ito pong kanyang mga light indicators at meron naman po siyang button selector dito po sa gitna. At pagdating naman po sa kanyang mga button selectors, meron po itong high beam and low beam, turn signal selector at horn. Habang dito naman po sa kabila, meron po itong auto stop start system, hazard button at ang kanyang electric starter. Itim po ang kulay nito pong kanyang mga handle grip, habang chrome color naman po ito pong kanyang mga brake levers. At ang kagandahan po ng Mio Gravis one two five ay meron po pala itong park brake lock. At mayroon din po itong Yamaha Motorcycle Connect. At ito po ay gumagamit ng mechanical key. Para po rito sa kanyang ignition, mayroon na rin po siyang shutter lock key for safety purposes. Included na rin po rito yung kanyang fuel at set button. At dito po sa bandang itaas, mayroon na po itong U S B power outlet. Gagamit pa po kayo rito ng car lighter para makapag-charge po kayo ng inyong mga dalang mobile phones at gadgets. Maluwag din po at open po ito pong kanyang pocket. Malalim po ito at kasyang-kasya naman po rito ang isang bottle of mineral water. Pwede rin po kayong maglagay rito ng coins, gloves at mobile phones. Mayroon naman po itong utility hook dito po sa gitna. At dito naman po located dito pong kanyang fuel tank dito po sa kabila. Mayroon naman po itong fuel tank capacity na four point two liters at mayroon naman po itong fuel consumption na fifty kilometers per liter. Maluwag din po ito pong kanyang floorboard. Mayroon naman po itong plastic cover on top na anti-slip kaya hindi ka po dudulas rito. At ito pong kanyang upuan, malapad po ito at maporma din po yung pagkakatahi. Combination po pala ito ng black at dark gray. Malambot din po ito pong kanyang upuan. Napakakapal naman po nito pong kanyang integrated na grab bar kaya matibay. Ang Yamaha Mio Gravis po ay meron po itong seat height na seven hundred eighty millimeters at meron naman po itong ground clearance na one hundred thirty-five millimeters.
Ngayon naman po ay susubukan nating sakyan para maipakita ko sa inyo kung gaano nga ba ito kataas. Para po sa mga magtatanong, ang height ko po ay five six. Makikita nyo naman, lapat na lapat po yung ating mga paa. Kaya saktong-sakto lang po ito para po sa mga tulad ko na five six in height. At sa tansya ko naman ay kayang-kaya naman po itong i-manage ng mga five two and above, even though five flat, kayang-kaya po ito. Tiptoe nga lang ng konti. At para naman po sa mga nakapanood ng video na ito at interesado pong maglabas ng panibagong Yamaha Mio Gravis one two five at naghahanap po kayo ng crash guard, rear carrier, top box side panners, motorcycle cover, o di kaya helmet. At kung nagustuhan nyo din po ito pong aking suot na riding t-shirt ngayon na dekalidad, ay ilalagay ko na lang din po yung link dyan po sa description box sa ibaba para hindi na po kayo mahirapang maghanap. Buksan naman po natin ito pong kanyang upuan. Maluwag din po pala ito pong kanyang underseat compartment. Sa tansya ko naman ay kasyang-kasya naman po rito ang isang full face helmet, depende po sa size. At marami pa po kayong mailalagay rito ng mga personal belongings. At ang kagandahan po pala nito pong Yamaha Mio Gravis one two five ay located po pala rito po sa bandang itaas ito pong kanyang battery compartment. Kaya hindi po siya maaabot ng tubig baha kapag inilusong nyo po pagdating ng mga rainy season. At dito naman po sa kanyang side profile, may nakalagay naman po rito na Gravis na three D emblem. At ito po ay equipped with side stand engine cut-off switch. Once po na naka-engage ito pong kanyang side stand, ay hindi na po mag-i-start ito pong ating scooter. Kaya isa po yan sa kanyang safety features. At ito pong kanyang pillion step para po sa ating back rider, alloy po ito at hindi po yan nagraras. Metal naman po na tubular ito pong kanyang center stand. Black color po ito pong kanyang C V T cover at may nakalagay naman po rito na Yamaha. Itim din po ang kulay nito pong kanyang airbox cover. At ito po ay gumagamit ng single shock absorber para po rito sa kanyang rear suspension. Naka-drum brake po para po rito sa kanyang rear braking system. Itim po ang kulay nito pong kanyang cast wheel at ang sukat po ng kanyang gulong rito po sa likuran ay mayroong sukat na one ten by ninety dash twelve. At ito po ay naka-tubeless na. Silipin naman po natin ito pong kanyang taillight. Naka-bulb type po ito pong kanyang brake light, habang naka-bulb type din po ito pong kanyang mga turn signals. Mayroon po siyang light reflector dito sa gitna at ito pong kanyang rear fender ang kanya pong nagsisilbing plate holder. Itim po ang kulay nito pong kanyang pipe at head protection guard at mayroon naman po itong single exhaust. At ito po ay gumagamit ng air-cooled para po rito sa kanyang cooling system. Pag-usapan po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay mayroong one hundred twenty-five cubic centimeter engine displacement. Naka single cylinder, single overhead cam, four stroke with two valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na seven kilowatt at eight thousand R P M. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na nine point five newton meter.
at five thousand five hundred R P M. At ang presyo po ng Yamaha Mio Gravis one two five ay nagkakahalaga po ito ng eighty-four thousand nine hundred pesos. At kung gusto mo pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng three thousand two hundred pesos. At meron po itong monthly installment na four thousand two hundred forty-five pesos sa loob ng tatlong taon. At meron naman po itong rebate na two hundred twenty pesos kapag on time ka na nagbabayad.